Kabudol si Bishop. Heaven. Hayop, ang lalim. Lalim mo. Pati ayo, ganyan kabudol si Bishop.
Bishop ka, Bishop.
Ang lalim. Ah. Ay. Umaangat yung harap ko kanina.
Mali siya, di siya nag-shift eh.
Shift agad ako, nagulat ako. Diyan na pala, akala ko lulusong pa sa baba. Ayan yung budol, oh.
Ay, Vincent. Ataw! Ataw kayo, ayoko na. Magaling ka talaga, matanda ka, boy.
Ang lakas mo ang budol! Ang lalim mo! Ikaw, Kuya Aki, lulusong ka pa ulit?
Ha?
Lusong ka pa ulit?
Hindi, uwi na ako.
Uy. <laughs> Ang lalim mo.